<laughs> Bakit? Saan ba tinuro?
Doon sa labas.
<laughs>
Ang anghang naman yan.
Anghang ba? Wala ah.
Walang bibili niya.
Hindi naman tumaanghang. Uragon ka.
Parang ang sarap ng ano mo.
Tikman mo, bes.
Alamang.
Lipat mo, pangit, oh.
Ooh! Okay lang kaya to? Umiinom ako ng soft drinks, tapos kain ako ng mangga. Bahala na sila magrambulan sa tiyan ko.
Oo.
Depende.
Tikman mo!
Maya.
Naku, ayoko na mamaya.
May kaskas ata ang CD.
Kaya pahingi ako.
Kumuha ka na. Kamay mo na. Ang dami mo na itong dami.
Tinitinda mo to? Magkano ba? <laughs>
Hindi, kasi magbabalot ako na ito, mag-ano ko ng tig 10-10 lang. Tapos may garapon ako dyan, di ko alam magkano.
Ano ko na? Gusto mo kumuha.
Hmm?
Gusto mo kumuha sa'yo?
Nakikita ko sa mukha mo, napipilitan ka lang yata eh. Sabihin mo lang ayaw mo para hindi ka mapahiya.
Gusto ko yan, di lang ako marunong magluto ha. Hindi ako marunong magluto.
Napipilitan ka lang. Sabihin mo na. Yung totoo, huwag mo nang salubin.
Ah! God.
Babalik yan.
Wala pang merienda.
Doon na muna, Gigi Ma.
Wala na.
Baka, iba pa yung ano kahapon eh. Buksan mo nga. Nene, siguro buksan mo nga.
Nini ba yan?
Bagong laba, bakit amoy kulob? Here's what you cannot see.
Password?
Naiwang invisible stains cause kulob.
Ayan,
Ariel's new formula removes even invisible kulob stains.
hello.
Bilisan mo na! Ay, kala ko si Nene.
Tanggal kulob with new Ariel. Dull-colored hair.
Yan si Arlie rin.
Transform it with Cream Silk Color Protect. Customized to make hair strikingly vibrant. Give vibrant and color with Cream Silk Customized Solutions.
Paabot ka. Nagod na lang. Wala pang hapon.
This is mine.
No.
Yan, kaluyas ang kamong talaga.
Di ba bang dala yung charge?
Bakit?
Upod-upod na lang, hindi naman ang magpasagot.
Wala. Ano yun? Pantulos? Tubo-tulos?
Salba ko. Pero na kamo kami magupudan Maski sweeton pa kamo.
Oy, duwa pa lang ka bises.
Oh, tapos, wala pa lamang. Badi ko na ang sa person na taga dito sa may trabaho ko.
Ano yan?
Sa kuwan dito.
Di sa, kuan, antay
Ha?
sa kuan kita. Sa iupod mo yun, yung bugmay ito.
Sa
Makatutuloy atay.
Today.
But,
Today.
Tagaytay.
Ah. Ano, tuloy?
Sa 21, 22.
May sulod si Rason eh. Martes yun eh. Si Ran may sulod.
Sinamay sunod.
Ano?
Ikaw?
Kaya na niyada.
Hindi mo na sa'yo.
Holiday yan sana. Pero may sulod ka mo niyan eh.
Oo, wala man parang oro holiday.
Wala naman holiday sa kanila eh.
Pag Domingo, pwede, pwede.
Pero pwede mo
Pwede sana 2 days, no? 21, 22. Sinergery siya. Ah.
Try ko, ma-text ako sa'yo.
Bagandiri ka man nagkakaniya, oro adlaw.
Oo, ngayon ha.
Kas... Okay, mapapaka, ano kita.
Di pa busy.
Di pa.
Pag kinalibungan ako na hagin, arad ko pag-irinom sa awang trabaho.
Saan?
Kaya magbuhos kami. Kaya pa, nakainom lugod ako.
Niyan?
Hindi man.
Kain ka man ng pansit.
Ano na?
Mangga.
Abo?
Ayaw, pero...
Mangga pa daw pag sinabi mangga, aram mo naman na.
Oh, sa'yo na.
Pero salamat nga siya eh. Dahil hindi siya binigyan.
Oh. <laughs>
Wait, lipatan na. May nakalive yun?
Yung taba ko, hindi na mapigilan.
Yung payat ko na kayo.
Eh, kita ako nag-open sa yung mga pro picture niyo dito.
Ito ka dito ngayon.
Ngayon, pero tarag mo ngayon, ha?
Oo.
Ngayon ako dito, aman?
Ngayon ka dito. Hindi mo lang napansin.
Uy.
Okay na, remote.
Ay, ito, nagdurukoon.
Ayun na!
Abangan na ako. Wala na.
Tapos na.
Excuse me.
Kami naman.
Ayun na!
Sige na.
Ba't nawala?
Wish!
Ayun na. Si Mitch! Niwanan.
Araw!